Pinarangalan at kinilala ang provincial government ng Basilan sa larangan ng epektibong pagpapaabot ng mahalagang impormasyon sa mga mamamayan sa ginanap na 2025 Regional Outstanding Communicators Awards o ROCA. Narito ang report.
Isang karangalan ang natanggap ng provincial government ng Basilan kamakailan kung saan ginawaran nito ng Certificate of Recognition para sa invaluable support and active collaboration ng Basilan mula sa Regional Development Council 9, Communication and Advocacy Committee ng Philippine Information Agency sa Region 9. Tinanggap ni Jed Cosain ang parangal bilang kinatawan ng pamahalaang panlalawigan ng Basilan. Kasama ng partners, tuloy ang pagpapatatag ng provincial comms para abot ang DRRM alerts, health advisories, agri at livelihood updates, youth at education programs sa bawat barangay. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.